Maingat at kalkulado ang bawat hakbang ng magpinsang Romel at Marcelo. Magkamali lang daw kasi sila ng tapak sa madulas na batuhan, disgrasya ang aabutin nila. Pagdating sa taas na humigit kumulang dalawampung talampakan, wari nag-aabang na napahinto ang dalawa. Sabay talon!
Kinakabahan ako tapos masaya. Masarap na pag naandyan na sa tubig kasi feeling mo parang naliligo ka rin.
Ito ang tinatawag na falls jumping o pagdive sa tubig mula sa mataas na bahagi ng falls. Sa madaling salita, pagtalon sa mga talon. Karaniwan na raw itong gawain ng mga residente ng Lumondo Falls sa bayan ng Alegria sa Surigao del Norte. Sa halagang limang piso lang. Opo, limang piso. Pwede ka na ritong pumasok at lumangoy.
Yun, ang gusto naman sa mga turista, yung excited sila, yung pag-akyat eh. Magkaroon sila ng ano eh, magkaroon sila ng uh, thrill.
Pero paalala lang po, hindi lahat ng tao pwedeng gawin ito.
Yung mga first timer, ayaw talaga namin na kasi yung pag-akyat dyan sa itaas, parang mahirapan sila eh.
Pasok na nga ang tag-init, kaya't kanya-kanya na naman tayong hanap ng happening. Tiyak na hindi mawawala sa uso ang pagsabayin ang adventure at pamamasyal. Ang Bucas Grande Island dito sa Surigao del Norte, dating kinatatakutan ang kanilang lagoon dahil sa dami rito ng mga dikya o jellyfish. Kilala kasing makamandag ang mga dikya at ang ilang uri nila may dalang lason na nakamamatay. Pero natuklasan kamakailan lang ng mga tiga rito na ang mga jellyfish o dikya sa lagoon na ito walang sting o lason. Harmless!
Kaya ang mga turistang pumupunta rito, nasasabayan sila sa paglangoy at nahahawakan pa. May ganito ring lugar pero nasa Palau, swimming with the jellyfish.
Para sa mga local tourists, sa mga Pilipino, siyempre mas maganda dito dahil instead na magasto tayo ng dollar going to Palau, so ma konti na lang ang maigasto natin. Or sa mga local folk dito sa ano, Bucas Grande Island, hindi sila magagasto ng pera. O, tapos, marami pang mga natural attraction dito.
Wala pa raw formal na pag-aaral tungkol sa mga uri ng jellyfish na narito sa Surigao, bagamat inihahalin tulad ito sa spotted jellyfish na sinasabing wala talagang sting o lason. Pero dapat pa rin tandaan na hindi nangangahulugang pwede mo nang hawakan ng ganun-ganun lang ang anumang uri ng jellyfish.
Hindi ibig sabihin na dahil nahahawakan siya is wala siyang sting. Kung nakakita kayo ng jellyfish, eh, huwag niyo na lang lapitan, huwag niyo na lang hawakan, huwag niyo na i-testing kung, kung stinging or hindi.
Hindi lang jellyfish ang makikita sa islang ito. Meron ding mga kuweba na pwedeng pasukin ng tao para mag-sightseeing ng mga rock formation. Makakalabas ka lamang sa mga ito sa pamamagitan ng pag-dive sa tubig.
Perfect.
Ipinagmamalaki rin ng mga tiga-Bucas Grande Island ang masasarap nilang mga merienda. Katulad ng SAYUNSONG, gawa sa pinakuluang gata ng nyog at giniling na malagkit na bigas.
Parang suman talaga. Mm. Matamis kasi halo yung uh, oil, yung asukal, ang bigas.
At ang SANGCOGA, saging na may palamang kinayas na saging, tsokolate, mani at gata.
Lasang makapuno. Sarap eh.